Magandang araw po sa lahat. Kaunting update lang po sa amin pong prospect na taniman ng ampalaya. So ito po ay tanim namin main crop for the first quarter of 2024. Ito po ay tataniman po ng ampalaya. Kung inyo pong makikita ay ito pong kabuuan na yan na napapalibutan ng barbed wire. Yan po yung tataniman ng ampalaya. Around 1,000 na puno ng ampalaya yung target na naming itanim. Ito po yung taniman ng kalamansi. Mamali naman tayo ba, kamatis na naman masabi natin. Taniman ng kalamansi, ano, i-cultivate upang taniman ng ampalaya. So sa mga darating na linggo ay lalagyan na ito ng mga net sa ibabaw. At para si Tito mag-update ng kalalabasan nitong taniman ng ampalaya. So ito ay target na itanim, Tito, mga February. February. First or second week ng February. Balak na may tanim yung ampalaya. At target na harvest ay buwan ng mga April or May. Tama no? April. April or May. 90 days ang ampalaya. 90 days bago mag-harvest. So, kasalukuyan, ang ginagawa dito ay inaalis po yung mga puno ng malalaking punong kahoy na dating tumubo dito. So, tingnan natin. Okay po. Ito po yung mga ganitong puno po. Inaalis para pag dinaanan po ng rotivator ay hindi po masisira yung rotivator kasi ito po ay mga malalaking ugat. Pag dinaanan ng rotivator ay pwedeng hindi mag-jump lang at hindi ma-cultivate yung lupa. So, kagaya po nito nasa likuran natin. Ito mama. Yan. Oh, ito po. Malaking puno ang inalis kasi dito dadaan yung taniman. Yang may mga Ito pong may mga nakatayong stick, yan po yung lot para sa ampalaya. Oh, yun, si tatay inaalis din yung isa pang puno.
A few moments later.
Gaano nga ba kadali ang mag-land preparation para sa tanimang gulay? Ito po, ating location ngayon ay taniman ng ampalaya. Previously po, ang itsura po nito ay kagaya po doon. Ayan. Ay, nakita niyo po maraming mga puno at matataas po yung damo. So last year, ito po ay pinalinisan at tinaniman ng mga puno ng kalamansi. Tingnan niyo po. Ito yung mga tanim na kalamansi and last year. At ngayon po ay balak po namin na taniman ng ampalaya. No? So ito po ay tatlong araw na nag-land prep. No, ang land preparation po ngayong araw na ito ay clearing muna ng lupa, ano. So kung inyo po makikita, merong mga bato na inalis doon po. At meron pang mga bato na kailangang alisin. So ayan, dito. Yan. O, tingnan niyo po. Ito po ang tataniman ng ampalaya. Kailangan alisin itong bato, yung ugat ng malalaking punong kahoy na previously nakatanim po dito o tumubo. Hindi naman nakatanim, nakatubo. Ano, so para mas madali po siyang maararo at mataniman ng gulay. Ano, so gaano nga ba kadali? Hindi po matatawaran ang sakripisyo ng ating pong mga magsasaka pagdating sa pagtatanim ng mga gulay o ng anuman na ating kinakain. Kaya nga po, lagi po nating papahalagahan ang pagkain na inihahain sa ating mesa. Kahit ito po ay gulay, sapagkat ganito, no, kadali o mahirap ang pinagdadaanan ng isang nagtatanim ng gulay. Ano? So ayan po, tingnan niyo po si Paul dyan at si Tatay. Sila po ay kasalukuyang nag-aalis ng mga ugat ng malalaking puno para lamang mataniman na makapagpabunga ng magandang klase ng gulay. No? So kung Nararamdaman nyo o naiintindihan ang sitwasyon ng ating pong mga magsasaka, atin po silang pahalagahan at amin po kayong iniimbitahan na patuloy na mag-subscribe, mag-like at sumubaybay sa amin pong mga videos para mas marami po kaming mai-share na mga ideas at syempre makapag-share na din kung paano natin dapat pahalagahan ang paghihirap ng ating pong mga magsasaka. Kaya tangkilikin po natin ang kanilang mga tanim at kung maaari po ay wag po nating babaratin pagkat ganito po kahirap, no, ang kanilang pinagdadaanan upang madala lamang ang magandang klase ng gulay sa ating pong mga mesa. So salamat po at sa muli po ulit, kayo po ay sumubaybay sa aming pong mga videos. God bless po.